Kaya lang naman kayo nagkasama sa dahil sa pere. Ikaw talipandas ka.
Mga kababayan, naaalala niyo pa ba ang matinding eksenang ito?
Kung ba itapon ka rin ng anak mo? Sa tabing ilog?
Isang anak, itinapon ng kanyang lola sa gilid ng tulay dahil daw wala nang pakinabang.
Nangutang po ako 100 para bayaran siya.
Kaya nga eh.
Opo, sir.
Kaya lang kayo kumikilos dahil sa pera.
Ginamit lang ang matanda para sa pera at nang maubos, basta na lang iniwan na parang wala nang halaga.
Saan ang puso niyo? Puro pera lang pinag-uusapan niyo rito eh. Hindi niyo ginawa yon dahil gusto niyo tulungan. Gusto niyo kumita.
Maraming salamat kay Direktora Re Fugoso. No? When they were sent there, kinuha kagad nila, inalagaan kagad yung matanda. Pero dahil sa hinihingi ng taong bayan na patuloy na siya sati. So, bagay na pinagpasalamat naman ng taong bayan sa pamahalaang lungsod na pangangalaga doon sa matanda, pero your city government went deeper and to find those person na sinadya, nineglect talaga yung katayuan ng matanda. Anyway, the victim is Mrs. Fulgencia Tan.
According po sa pamangkin ay Lehisha.
Lehisha.
Lehisha Tan.
Lehisha.
Lehisha Tan.
Lehisha Tan. Okay? 76 years old. Tama ba? Now, sa pagsisiyasat namin, nakuha yung CCTV ng barangay, nakuha natin yung tagging ng tricycle. At through the smart office, headed by Major Ibay and his policemen, coordinated the incident with our MDRRMO Iron Sky. As you all know, the city of Manila already putting so many CCTVs in the city. Para nga magkaroon ng kapanatagan ang mga tagalungsod at mga dumadapo dito na may nagbabantay sa kanila. At maaaring mag-iwas sa kanila sa kapahamakan. At kung sakali may gumawa naman, ay madali natin matutunton. So nasiyasat at napag-alaman namin na itong si Rogelio Espino Kalawaka. Ito yung ano,
Tricycle driver, Mayor.
driver. Ito naman yung kasapakat.
Hindi po, ako po talaga nag-iwan, sir.
Ermelita, Emerita Dicilio Isidro.
Emerita po. Opo, opo, sir.
At ito naman, yung nag-utos.
Hindi po. Ano, siya po ang tiyahin nung matandang idinala ko doon sa, iniwanan ko doon sa ilalim niya.
Kaya nga, paano kayo nagkakilala?
Siya Nasa Binondo po ako, nagtitinda ako.
Anong sinabi niya sa'yo?
Ngayon po, kumuha kami ng certification kay Bernard Go na yung tiyahin niya, ilalabas ng ospital, dalhin sa Missionary of Charity. So, meron naman po akong kapasilidad na gawin yon dahil sanay na po ako doon sa mga scavenger, dinadala ko po yun.
For all you know, yung biktima ay 3 linggong na ospital sa Metropolitan
Hospital.
Hospital.
Hospital po. Ngayon po, nag-lockdown po sa Missionary of Charity. So, hindi ko po siya naibigay doon. Ay, ayaw tanggapin ng mga madre. Ngayon, ginawa ko, sabi ko kay Kuya, Kuya, ayaw tanggapin yung tiyahin mo sa Missionary of Charity.
Ulitin ko tanong ko.
Opo.
Mukhang hindi malinaw sa iyo eh. Paano kayo nagkausap dalawa?
Meron pong tiga Binondo na pinakilala ko na ako po ang nagdadala ng mga scavenger doon sa Missionary of Charity.
Ngayon, ano sinabi niya sa iyo?
Sabi niya, Aling Emmy, may nagsabi sa akin na nagdadala ka raw ng mga nangangailangan ng ano, yung kalinga, gano'n, sa missionary.
Eh, bakit hindi ikaw ang gumawa? Ikaw ang kamag-anak.
Sir, because may special child din ako na hindi ko siya maiwanan. So nag-usap kami nung time na yun. Ang sabi naman sa akin, pwede naman daw siya ipasok doon. That's why before ma-discharge yung auntie ko sa hospital, we secured the clearance from Chairman Bernard Go na ipapasok sana siya doon sa Missionary of Charity.
Okay.
Then the day nung na-discharge auntie ko, then dinala nila doon. The next day ko lang nalaman na hindi pala siya tinanggap doon. So she told me na temporarily is dinala sa DSWD. Sa September 2 para ililipat sa Hospicio de San Jose. So, sabi niya, pero ang kailangan daw is mag-provide ako ng wheelchair, which nag-provide ako ng wheelchair noon. Para hindi naman masyadong mahirapan din yung auntie ko. Then after a few days, bumalik siya, she requested to diaper. So, binigay ko rin ng diaper. Sabi niya sa akin, ita-transport na raw si auntie ko sa Hospicio de San Jose.
So, hindi mo kaya.
Ha?
Hindi mo kaya kaya tinawagan mo siya.
Hindi, kasi nung una, siyempre may nagsabi sa akin na siya, marami na raw siya mga natulungan na naipasok din sa Missionary Charity.
Eh, ba't nga hindi ikaw gumawa?
Sir, kasi busy din ako eh. Ako lang mag-isang pamangkin na lahat. Ako sa akin lang umaasa. Yung mga senior citizen ko, auntie, hindi sila pwedeng lumabas ng bahay ngayon. Lahat ng needs sila, ako rin yung nag-ano eh.
O ngayon, nakita mo, iniwan yung tiyahin mo sa kalsada.
Then, hindi ko alam. Kanina nagulat lang ako nung pinuntahan ako. Hindi ko alam na gano'n ang ginawa eh.
So matagal na kayo magkakilala.
Hindi, nung tawag dito, past few weeks lang.
O kaya hindi mo siya tinanong kung nasaan ang tiyahin mo.
Hindi, nung nakita sabi na okay na raw, okay na raw.
O, okay nang iniwan niyo sa ilalim ng tulay.
Hindi po.
Hindi, hindi ko alam yun, sir.
Eh, yun, hindi. Yun ang facts eh.
Nung time na huling binigyan ko siya ng pambili ng diaper, sabi niya sa akin is, oh, tinanong ko kung okay na auntie ko, sabi na okay naman daw.
Sige. Eh, kanya-kanya kayong palusot.
Hindi po.
Sagot, di ko talaga alam eh, sir
Eh, bahala kayo.
Ngayon sir po, kinalinga ko po yung ano niya, yung auntie niya.
eh.
Kasi po, nung time na sinabi ko hindi siya tinanggap sa Missionary of Charity, ang sabi niya po sa akin,
Sabi niya, hindi niya alam eh. Sabi mo naman, nung time na alam niyang hindi.
hindi po, sinabi ko po sa kanya, ang sabi ko po sa kanya, kuya, hindi po tinanggap sa Missionary of Charity yung tiyahin mo. Ngayon, ang sabi niya sa akin, ayoko nang ibabalik mo siya rito.
Hindi.
Ngayon, kuya, sinabi mo sa akin.
Eh, hindi ko.
Okay, ganito.
Ngayon,
Sige.
Mahirap.
Wala na tayong paliwanagan.
oh, sige po.
Dahil hindi ako husgado.
Mm-hmm.
Ha? As far as the law is concerned, you might be facing criminal charges. I think under revised penal code, abandonment. Ayan, no? Ayan, no? Abandonment of person in danger. Oh, is she in danger? Yes. Kagagaling lang sa ospital. Is she helpless? Yes. Capacity to take care of herself? No. So, obligasyon ninyo. Ikaw naman, hindi ko alam kung sa kabutihang loob mo, gusto mo tumulong.
Opo, sir. Opo, sir.
Oh, hindi ko alam kung binili mo ng diaper yung binigay niyang pera, binili mo ng wheelchair yung binigay niyang pera, kung ano man ang ginawa ninyo pare-pareho.
Opo, sir.
Ang ending, yung matanda nasa ilalim ng tulay.
Opo, sir. Opo. Ako po ang nagdala doon. Kasi po, sir, hopeless na ako.
Oh, ba't mo lang iniwan doon? Eh, may pamahalaan eh.
Nagpunta po ako ng DSWD.
No, may pamahalaan eh.
Sir, hindi ko na po ano. Ang dami ko na po. Kasi chairman.
Oh, tanong ko sa iyo, sige. Nagpunta ka sa DSWD.
Opo. Ang sabi sa akin, nag-disinfect po sila.
Hindi ka inintindi. Oh.
Ados po ako bumalik.
Eh, bakit yung local social welfare nakagawa ng paraan?
Punta rin po ako doon.
Ha?
Nagpunta rin po ako sa Castambide.
Saan? Hindi yun, hindi yun.
Tsaka dito po sa ano, dito po sa RAC. Nagpunta rin po ako dyan.
Oh.
Si ma'am, hindi ko po alam na nagaganon.
Yung Gastambide, National Office yun.
Opo, opo.
Doon ang takbuhan ng hingi ng tulong.
Pinahindian po kami. Opo. Hindi ko po alam eh. Basta may nagtuturo lang sa akin. Pagkatapos po sa RAC, nagpunta ako, pinahindian din po ako. Ngayon po,
Kasi sa DSWD, maaari kayo makakuha ng konting financial na tulong.
hindi ako, hindi po.
Ay, hindi, hindi.
Basta,
Sinasabi ko lang ho.
Opo, opo.
Ha?
Opo.
Eh kasi pag pumunta kayo sa City Hall, kukunin namin yung matanda.
Mhm.
Wala kayong kita.
Ay, hindi po. Hindi po ako ano, hindi.
O, sa DSWD, hindi kaya nagtataka ako bakit puro DSWD. Eh may lokal na pamahalaan.
Hindi ko po alam, sir.
May barangay ka.
Yes, sir.
Opo, sir. Opo, sir.
Sir, kasi kung pinaalam lang niya sa akin na hindi siya tinanggap, I could have approached yung barangay namin eh.
Pero sir,
Kasi sir, talaga hindi ko talaga alam eh.
Madalit salita, pare-pareho kayong palipandas.
Hindi ko talaga alam, sir eh.
sir, nagpunta po ako kay ano, kay ano, Go.
O ngayon, ganito na gawin natin.
Mhm.
O, na kayo, sa the way nakikita namin, hindi naman ako husgado, meron kayong kapabayaan. One, morally.
Sir, tumulong lang po ako, sir. Eh. Inalagaan ko pa nga po ng 4 days yun, pinakakain ko.
Morally,
Lahat inano ko po.
ang nanay, ang tatay, hindi tinatapon sa kalsada pag wala nang gamit. Tapos kung lamesa sa ulo mo. Asan ang puso nyo? Ikaw rin. Ang tanda-tanda mo na.
Sir, may pagkakamali po.
Wala ka pang pinagkatandaan.
Sir, wala po akong paglalagyan, sir eh. Hindi ko po pwedeng iuwi eh. Kasi po may baby kami. Hindi ko po alam kung ano po katayuan ng matanda.
Ang daming ahensya ng gobyerno, may barangay.
Totohanan, hindi ko po, barangay po pinahindian ako. Hinihingian ko po sila ng, sir, hindi ko po alam ang pangalan eh.
Barangay. Police.
Para ano.
Police! Ang daming presinto sa Maynila.
Kaya nga po, nagkakamali po ako. Inaamin ko po, sir. May pagkakamali po ako. Kaya alam po, hopeless na ako. Hindi na kumakain yung pasyente, sir eh.
Kasi may sakit. Galing sa ospital eh.
Natatakot ako na baka mamatay sa akin. Kaya ginano ko na lang po siya. May makakuha man siya sa kanya. Maraming salamat na lang po. Pero sa totoo na lang po, sir. 4 na araw ko pinagbinan inalagaan. Sinubuan, pinibili ng diaper. Binibigyan ako ng 1.5 diaper, pero binibili ko kasi tae ng tae. Sige nga po kayo po lumagay sa akin. Pinahindian lahat ako.
Eh,
Kaya iniwan ko na lang siya doon, sir. Yun po ang pagkakamali ko, inaamin ko po sa inyo, sir.
basta yung ikaw naman,
Yun lang po totohanan, sir.
may edad ka na rin. Wala ka rin pinagkatandaan. Nang alam mong iniiwan doon, at alam mong malalagay sa alanganin,
Na-shock din po ako, Mayor.
anong nasyak? Nasyak ka ba nun? 2 minuto kayong nagtatali-tali? Naglilingon-lingunan pa kayo? Kung may nakakakita sa inyo o wala?
No, sir, hindi po.
Andun, ano CCTV?
Ito po, sir, pinakiusapan ko lang po na, sir.
Kaya nga.
Binigyan ko, umutang po ako 100 para bayaran siya.
Kaya nga.
Opo, sir.
Kaya lang kayo kumikilos dahil sa pera.
Kaya lang naman kayo nagkasama sa dahil sa pere.
Hindi po, sir.
Ikaw talipandas ka. Asan ang puso niyo? Puro pera lang pinag-uusapan niyo rito eh. Hindi niyo ginawa yon dahil gusto niyo tulungan. Gusto niyo kumita. Paliwanag kayo sa pulis. Ang lambot kayo ng laman. Tatanda din kayo. Tandaan niyo yan. Magiging mahina din kayo. Pagkakasakit tayo pare-pareho. Walang mangangalaga sa atin kundi mga lahi natin. Kung ba itapon ka rin ng anak mo? Sa tabing ilog? Eh kung di nagsiyasat ang gobyerno, kung di nagsumbong yung tao, saan ngayon yung matanda ngayon? Sagutin niyo ako, saan ngayon yung matanda? Panlalambot kayo ng laman. Aso nga kinukuha sa kalye. Pusa nga kinukuha sa kalye. Tao pa?
Ngayon, ang naririnig ko sa inyo, puro pera.
Sonda.
Oh yeah, Chinese, mga ganun.
Ano, kaya lang sila nagpangusap-usap dahil sa pera yan. O ito, gusto mag-drive, kumita. O ito, gusto mo walang responsibilidad, binigay dito.
Lalo na yung babae.
Eh, puro takbo DSWD kasi nandun yung pera. Eh, may police, may barangay, may city hall.
Grabe, mga kababayan, masakit isipin na may mga tao na kayang gawin ito sa sarili nilang kadugo at laman. Kilala natin si Yorme bilang isang leader na malapit sa mga lolo't lola. Kaya nang mabalitaan niya ang insidente, hindi na siya nakapagpigil, mga kababayan. Galit, sakit, at higit sa lahat, malasakit. Yan ang nakita natin sa kanya nung araw na yan, mga kababayan. Kay Yorme na mismo nanggaling. Hindi dapat basta isinasantabi ang matatanda. Sila ang nag-alaga, nagpakapagod at nagsakripisyo para sa pamilya. Kaya nararapat lang na igalang at mahalin sila. Hindi itapon na parang basura. Kita natin dito kung gaano kahalaga sa kanya ang matatanda, na para kay Yorme, bawat lolo't lola ay dapat may dignidad at malasakit mula sa lipunan. Mga kababayan, matagal na itong video na ito, pero gusto ko lang balikan dahil dito natin makikita ang tunay na puso ni Mayor Isko. Hindi lang siya basta leader na nag-aayos ng kalsada, nagtatayo ng gusali o naglilinis ng syudad. Siya ay isang ama ng Maynila na handang ipaglaban at ipagtanggol ang mga mahihina at walang laban, lalo na ang ating mga lolo't lola. Kaya sa tuwing babalikan natin ang mga ganitong video, naaalala natin, hindi lang mga proyekto ang iniwan ni Yorme. Iniwan niya ang halimbawa ng malasakit, respeto at pagmamahal para sa mga matatanda. At sana magsilbing paalala ito sa ating lahat kung paano siya nagmalasakit. Gaon din sana natin mahalin at pahalagahan ang ating mga lolo't lola.
Ang lipunan na hindi marunong respeto sa matatanda ay lipunang walang kinabukasan. Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.